Hello guys, good morning for today's video. Uh, nandito tayo ngayon, magpapagawa ulit ng ating motor. Pangatlong beses na ito na naplatan po tayo at pangatlong beses na tayong nagpalit ng bagong interior ng motor. Ngunit bakit ganon? Palagi na lang napaplat. So ayun guys, nandito tayo ngayon. Uh, bumili na tayo ng bagong uh, exterior dahil na pito na naman yung bagong interior na pinalit natin. So ayun guys, yan na nga, nilalagay na nga ni Kuya yung bagong bili natin na gulong. So ayan, uh, makikita nyo, uh, minemekos-mekos na ni Kuya yung paglalagay ng ating bagong uh, bili na gulong sa kanyang rim. So ayun guys, ito yung motor at uh, ito yung uh, pinagpagawan natin at yan, busy busy si Kuya na nagmemekos-mekos. So yan, uh, nilalagay niya na, tapos na nga na nailagay niya yung rim, bagong biling uh, gulong sa rim ng motor. So ayun guys, so dahil uh, sira na din yung uh, cover ng aking uh, upuan ay uh, pinapalitan ko na rin kay Kuya yung ng bago yung uh, cover ng upuan ng aking motor. So ayun guys, minemekos-mekos na ni Kuya yung upuan ng aking motor. Tinatanggal niya yung mga uh, staple wire na nakalagay. So ayun guys, uh, ito na nga yung uh, foam nung uh, upuan ng aking motor. So ayan, minemekos-mekos na ni Kuya sa pagpipiga, no? So ito nga na nga yung motor ko, no, na tapos na nga yung uh, nalagay yung gulong niya at ito busy-busy si Kuya na uh, nilalagay o nilalapat yung uh, bagong bili na cover ng aking motor at ito nga yung uh, lumang cover ng aking motor, makikita mo. So ayan, uh, minemekos-mekos na na nga ni Kuya yung paglalagay ng uh, seat cover ng aking motor. So ayun guys, uh, uh, makikita nyo na talagang uh, uh, nilalapat niya ng mabuti yung cover ng motor. At so ayun guys, nakauwi na nga ako at ito na nga yung bagong uh, gawa na motor ko, yung bagong gulong niya at ito yung mga nagpalitan ko na gulong. So ayun guys, nung makauwi ako ay chinek ko yung gulong na nagpalitan ko at ito nga yung napansin ko na uh, na-check ko na nakita ko na uh, meron palang nakausli o nakatusok na napakaliit lang na tusok o uh, tinik, no? Kaya pala kahit palit ako ng palit ng bagong interior ay uh, laging naplaplat yung motor ko kasi hindi pala natatang natanggal yung tinik na ito. So ayun guys, payo ko na lang sa inyo guys para hindi kayo magaya sa akin, uh, lagi yung i-check yung pinapavulcanize yung gulong para hindi kayo laging palit ng palit ng bagong interior na kagaya ko o pabulcanize ng pabulcanize.
Uh, kung hindi kasi mache-check ito, kahit ilang beses pa pala tayo magpalit ng ating uh, gulong ay lagi itong maplaplat. So isa na namang lesson ito guys para sa atin for today's video. Kaya uh, kung uh, nagustuhan mo itong uh, video na ito, please comment down below at paki-like na lang din po, like and share. Paki-subscribe natin po ang aking channel kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Mag-subscribe na po kayo. Salamat po sa inyong panonood guys. Uh, hanggang sa muli, uh, it, uh, ito po ang inyong uh, lingkod. Paalam na guys.